Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Pakinggan po natin ang salita ng Diyos sa Ephesians 4:29. Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. In Tagalog, huwag kayong gumamit ng masasamang salita. Lagi ninyong sikapin na ang pangungusap ninyo ay makakabuti at angkop sa lahat ng pagkakataon at upang mapakinabangan ng mga nakakarinig. Purihin po ang Diyos.
Isang mapagpalang araw po. Magandang, magandang, magandang umaga sa lahat ng makapanood nito at saka sa aking mga taga-pakinig, taga-subaybay. At alam niyo po, pinupuri ko ang Panginoon sa kabila ng mga bagay na mga nangyayari sa buhay ko ay nandoon pa rin yung kalakasan na umiiral sa pamamagitan ng paniniwala at pananampalataya sa ating Diyos na buhay. So, <clears throat> ito na naman po. Ngayon ay araw ng Huwebes. Araw ng Huwebes. So, hatid ko na naman sa aking anak na nagda-dialysis sa Tawam. So, sa mga taga-Al Ain, magandang umaga po sa inyo. Saan man kayo naroon ngayon. Nawa sa inyong pagpasok ay bigyan kayo ng kalakasan ng Panginoon. At patuloy po natin na ipanalangin ang ating mga employer kung saan tayo nagtatrabaho. Yan po kung minsan ang nakaligtaan natin. Kung minsan ay nagrereklamo tayo sa ating trabaho pagka nahihirapan o mayroong mga bagay na nangyari na hindi natin gusto o hindi natin nagustuhan, ay nagrereklamo tayo. So, Huwag po tayong magreklamo. Instead po ay ipanalangin natin yung mga tao na gusto tayong sirain, yung mga tao na gustong manira sa ating trabaho, ipanalangin po natin sila. At <clears throat> ipanalangin din natin yung business ng ating mga amo, especially our employer. We need also to pray for them. Ika nga, let us pray our employer that their business will be prosperous. Kasi bakit kamo? Kasi yung kinikita ng kumpanya na pinagtatrabahuan natin ay diyan din kumukuha ng pinansweldo sa atin. Kaya mahalaga po na ito ipag-pray natin. Sino man yung mga iwasan po natin ang makipag-away sa ating mga katrabaho. Lalo na sa mga medyo hot temper, human reaction, ika nga, pagka nasagi yung ego, eh, alam mo na, react agad, minsan nakakalimutan natin na tayo ay Kristiyano. So, alam nyo po, tuso ang kaaway, si Satanas ay just in the twinkle of an eye, papasok at papasok siya. Inaabangan niya na ang isang mananampalataya na magkamali. Kaya nga sa Biblia, binanggit doon na he is like a roaring lion waiting for someone to devour. Kaya nga naghihintay siya na kung saan tayo niya madadali, ika nga. Kaya po, we must remember na habang tayo ay nagpapatuloy sa pagsasaliksik ng katotohanan o nagpapatuloy sa pakikipag relasyon ng malalim sa ating Diyos na buhay, si Satanas ay hindi natutuwa. So, kapag hindi natutuwa, ay alam mo na ang gagawin. Siya po, si Satanas ay hindi rin natutuwa. Kaya he will try his best to hold us back. Ika nga.
Marami siyang gagawin para huwag tayo magpatuloy sa ating paninilbihan sa Diyos. Marami siyang gagawin para huwag tayong magpatuloy sa ating ministry, para huwag tayo magpatuloy sa pagsisimba. Yan ang expertise ni Satanas. Sabi nga, Satan expertise is to kill, steal, and destroy. So, yan po ang expertise niya. Wala na pong iba. Ang kanyang expertise ay pag-awayin ang mga pamilya, matalik na magkakaibigan, pag-aawayin. So, yan po ang mga ginagawa ni Satanas. Kaya huwag po tayo magtaka na kung minsan bigla na lamang nagagalit ang ating kaibigan, eh, huwag po tayo magpadala doon. Ang i-treasure natin yung matagal ninyong pagsasama. Minsan sisirain ni Satanas yan sa isang pagkakataon lamang. So yung halimbawa, yung 30 years yun na pinagsamahan, sisirain niya sa isang beses lang. So kailangan matuto tayo magpatawaran. At ang isi-share ko lang naman ngayon ay yung nandoon sa nasusulat sa Ephesians 4 verse 29. Napakaganda po ng mensahe iyon. Iyon ay part ng aming 40 days challenge ang ano ng aming church dito sa Lane. <clears throat> Ngayon, ang nakalagay doon yung ating mga salita o pangungusap dapat ay ika nga nakapagbibigay ito ng laging dapat na maganda sa pandinig ng bawat nakikinig, at ito'y dapat napapakinabangan ng bawat nakikinig. So iwasan po natin yung magsalita. Sinabi roon na iwasan natin yung mangusap o magsalita ng mga bagay na nakakasakit ng damdamin ng iba. Kaya nga bago tayo magbitaw ng mga salita, lalo pat ito'y alam na, lalo na paggalit tayo, so isipin po muna natin. Naintindihan ko na ang isang taong galit ay kung minsan ay hindi niya na naisip ang mga sinasabi niya na siya pala ay nakakasakit na.
So, yun po ang, alam niyo po, ang one of the gift of the Holy Spirit is yung how to control our tongue. Yung tongue natin, yung dila natin, paano na, kung nakokontrol natin ito. Kontrolin po natin ito yung sinasabi na pagpipigil sa sarili. Na kahit nagalit na galit ka na, ay pinipigilan mo pa rin ang sarili mo na makapagbitaw ng mga salita na masakit. Dahil alam natin na kapag tayo'y nagbitaw, maaring makasakit tayo ng damdamin. So, at ito'y hindi nagbubunga ng tinatawag na kapayapaan at katiwasayan. Dahil maaring yung ating napagsabihan ng masakit ay gumanti rin sa atin. So, ano ang mangyayari? Ay gulo. Kaya, ngunit, kung ang mga salitang binibitawan natin ay ika nga masasabi natin na ito'y mabuti at kapakipakinabang sa pandinig, ito'y nagbibigay ng kaluwalhatian o kasayahan sa isang taong nakikinig. Di po ba napakaraming minsan may maraming mga tao na marami silang mga tanong sa buhay nila, marami silang mga problema, subalit kapag napakinggan nila ang isang <clears throat> salitang nakaka-encourage, sila po ay sumisigla, ika nga, gumaganda ang mood nila. Ngunit kung sila ay makakarinig ng mga negatibo, lalo na yung mga may mga problema, no? Pag nakarinig sila ng mga negatibong salita, ay lalong bumibigat, no, ang problema. Lalong bumibigat ang sitwasyon. Ngunit kapag sila ay nakarinig ng positibong salita, ika nga, sila ay ang problemang dinadala nila ay gumagaan. Kaya po pakaiwasan natin na halimbawa tayo ay Kristiyano, meron tayong nakausap na ang nasa isip niya ay puro nasa sanlibutan. Pakinggan po natin sila at hayaan natin sila na magsalita. At humingi tayo ng wisdom kay Lord kung paano makakasingit na <clears throat> maisingit natin yung salita ng Panginoon. Maisingit natin yung kalooban ng Panginoon. Tandaan po natin na Sa bawat buka ng ating mga bibig, si Satanas ay nakabantay. Kaya po kailangan natin ang panalangin upang ang pag-uusap ay mapunta sa direksyon na kung saan pinag-uusapan ang kalooban ng Diyos. Alam niyo po, napakarami kong nakausap na talagang kung i-analyze mo yung kanilang mga salita ay malayo sa minsan hindi nila nababanggit ang kalooban ng Panginoon. So, napakahalaga na tayong mga Kristiyano ay marunong mag-discern. <clears throat> Mag-isip tayo, gumawa tayo ng bridge, ika nga yung gumawa tayo ng bridge kung paano makatawid sa kabila na kung saan ang pag-uusap ay ma-divert doon sa kalooban ng Panginoon. Sapagkat napakahalaga sa bawat tao ang pag-usapan ang kalooban ng Lord, ang kalooban ng Diyos. Napakahalaga po nito. Marami pong mga tao na nasasadlak sa masalimuot na buhay sapagkat hindi nila alam ang tinatawag na plano at kalooban ng Diyos. Ang plano ng Diyos, ang tao ay magkaroon ng buhay ng naganap at kasiyasiya. Sabi nga niya sa John 10:10, "I have come to give you life, and that life is abundant life." So, to give you life abundantly. So, yun yung mga bagay na dapat malaman. Ngunit, bakit hindi nga ba maranasan ng tao yung sinatawag na abundant life? Bakit nga ba? Dahil po sa kasalanan na ginagawa natin. That's why this is the reason why we <clears throat> cannot enjoy the blessing that come from God. Actually, it is already given to the world. Full package po yan. Nung binigay niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesucristo, nung binigay ng Ama ang kaisa-isa niyang anak, full package po yan na matatanggap ng tao. Full package po yan. Kaya po, nagkakaroon kahit na maliit po ang ating kinikita, kahit na simpleng buhay, we feel the contentment in our life. Alam niyo po, kahit gaano karami ang pera mo sa na naipon o anuman ang kayamanan mo, without the contentment po, wala pong kaligayahan ang tao. Tandaan po natin yan, kahit gaano tayo kayaman. Kapag without the spirit of contentment, lagi kang naghahanap, lagi kang nagsi-seek, walang kapayapaan. So yan po ang pagkakaiba ng may contentment. Yan po ang binibigay ng Lord. Yan, yung hindi ka nag-alala na sa anumang mangyayari bukas. So yan ang binibigay ng Lord. Kaya po, sa bawat salita, lagi po tayo mag-iingat, lagi po nating bantayan ang ating mga dila. Sabi nga, ito'y napakaliit nito pero napakalaki ang nalilikhang apoy, no? There is power in saying a word. Kaya nga po, napakahalaga ito po ang ginagamit natin sa pagpupuri. Pinupuri natin ang Panginoon sa pamamagitan ng ating mga dila, sa nagkapagsasalita tayo ng magaganda. So, maaari din tayo makapagsalita ng hindi maganda. Kaya po, bilang Kristiyano, eh, iwasan na po natin. Kung nangyayari pa ito, alam niyo po, ang Diyos ay handa pong magpatawad sa atin. Ang kailangan lamang po ay magpakumbaba tayo at humingi ng tawad sa Kanya. Alam ko po na hindi natin kaya. Ang likas na sa atin mga tao na gawin ang isang bagay na gusto natin. Kaya nga po ang sinasabi, pagsumakitan natin. Yung word na pagsumakitan ay talagang we need some sacrifices from our side. Kaya dahil hindi nga madali. Because the will of the flesh is always against the will of the Spirit. Kaya nga po, since na hindi likas sa atin ang gawin ang kalooban ng Diyos, kailangan natin ang Panginoong Jesucristo sa buhay natin upang maganap yung kalooban niya. Alam niyo po, marami akong mga kaibigan na mga nagsiuwi galing dito, nababalitaan ko na lang na sila'y mga patay na. So, yun yung nung paalis sila dito, nagkakausap pa kami, sabi niya, ito ang plano niya, ito ang plano ko. Subalit, ano nga ba ang plano ng Diyos? Alam niyo po, sa bawat plano natin, kailangan natin isama ang Diyos.
Lagi nating babanggitin kung loloobin ng Diyos. Baka po magaya tayo doon sa isang tao na sa Biblia, na nasulat sa Biblia na siya ay mag-iimpok ng mga kanyang ani sa kamalig at siya ay pahiga-higa na lang at siya ay mamamahinga at pakuya-kuya-kuy. So, sabi ng Lord, hangal, bukas kukunin na kita. Sino ang makikinabang? Kaya nga, tandaan po natin, maging maingat po tayo lagi. Yung ating mga pagsasalita sa ating mga anak, sa ating mga magulang, sa ating mga kaibigan, ay lagi po nating pakaingatan na hindi tayo makapagbitaw ng masasakit na salita. Kaya nga sabi, may sinasabi roon na words, ano ba yun? Nakalimutan ko na yun. Words is louder than action. Yun nga ba yun? So, yun. Kaya kung mayroon man tayo mga nabitawang mga masasakit na salita sa ating mga anak, mga kaibigan, mga magulang, ay ka-office mate, humingi po tayo ng tawad sa Lord. At humingi tayo ng tawad doon sa napagsalitaan natin o napagsabihan natin ng hindi masasakit na salita. Kaya po, wala pong mawawala kung tayo'y magpakumbaba. Tandaan po natin na ang nagpapakumbaba ay siyang itinataas ng Panginoon. So, wag po tayong mahiya. Hindi po kawalan ang magpakumbaba ng taos sa puso dahil ito po ay kalooban ng Lord. So, kaya po, salamat sa inyong pakikinig. Share po natin itong video na to. And patuloy po tayo na manambahan sa ating Diyos na buhay. At ito ay andito na ako sa parking namin. So, Patuloy po, magmahalan tayo lagi. Love one another. Sa mga may asawa, mag-ingat po sa love one another. Baka mabaliktad ha. Yung iba kasi, imbes na love one another, so ang ginawa, love another one. So, mali po yun. Ang kailangan, love one another. So, <clears throat> kaya po, pinupuri ko ang Panginoon at sa araw na ito at sa pagkakataong ito na ibinigay sa atin. Tayo po ay manalangin at ipanalangin ko po kayo na mga nanonood. Sa mga manonood nito, ito po ang aking panalangin sa inyo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, pinupuri kita at pinasasalamatan sa mga oras na ito. At sino man ang mga nanood ng videong ito, Lord, pagpalain mo po siya, Ama. Pagpalain niyo po siya, Panginoon, physically, spiritually. Lord, tunay nga po, katulad ng iyong sinabi sa Matthew 4 verse 4, "Man should not live on bread alone, but by every word that comes from the mouth of God." Lord, tunay nga po na hindi dapat na mabuhay lamang kami sa mga pagkaing pisikal. Ngunit dapat mabuhay kami sa pagkaing espiritual. Lord, maraming salamat po. Ano man po, kapatid, ang iyong pinagdaraanan sa mga oras na ito. Hindi ko kita kilala, subalit kilalang kilala ka ng Panginoong Hesukristo. The only thing you need is to trust Him. And if you did not accept yet Jesus Christ as Lord and Savior, accept now. At ang Panginoon, ikaw man ay may sakit, remember that God is a great healer. By His wound, we are healed. May mga sakit na kailangan ng doktor ang kailangan mong puntahan. God allow it. But may mga sakit na hindi kayang pagalingin ng doktor na ang Panginoong Diyos lamang ang siyang pwedeng magpagaling. Maraming salamat sa buhay ninyo. Ikaw man ay mayroong problema sa trabaho, in the mighty name of Jesus Christ, magkakaroon ka ng trabaho. Just seek first the kingdom of God, and everything will be added unto you. Ikaw man ay may problema sa pamilya, Magtiwala sa Diyos. Patuloy na manalangin. Problema sa pera, magtiwala sa Diyos. God is a God of provision. Maraming salamat po, Panginoon. Salamat sa mga nakapanood nito. Ikaw na nasa screen, God will bless you in the mighty name of Jesus Christ. Amen and amen.
Remember this, that man should not live on bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. We can find this verse in Matthew 4, verse 4. So, in Tagalog, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang namumutawi mula sa bibig ng Diyos. What does it mean? It means they read and study the Bible every day. It means that they make decisions by the commandments and the principles found in God's Word. It means that they obey what the Bible says as closely as possible. So, ibig sabihin, dapat daw po tayo ay nagbabasa at nag-aaral ng kanyang salita araw-araw at tayo ay nagdidesisyon na sa pamamagitan ng kanyang utos at prinsipyo na matatagpuan sa Biblia, na ang ibig sabihin ay sumusunod tayo kung ano ang sinasabi ng Biblia hanggat maaari or hanggat nabubuhay tayo. Pagpalain tayo ng Diyos at God bless us all.